Okay mga guys, magandang oras. So ngayon mag-update tayo sa pagpintura dito sa may terrace. Dito may dito sa pag sa may bungad ng bahay, dito sa pag main door, dito sa may terrace sa ibaba. So i-update natin ang nagpipintura si Patrick. So at saka patuloy ang paggawa ng ano hagdanan. Kasi trabaho ma siguro mga ano pa ito, mga ilang araw pa ito. So, i-update natin ito kung ilang araw pa kasi medyo matagal pa kasi ito ang ano pa lang na kabit mga guys. Yan pa lang. Yan. So nakabit na, tingnan natin ang ano, ang pagpintura ni Patrick ng sa may terrace sa baba, sa may pinakabalkonahe, pag diyan sa may window sa bungad. At saka tingnan natin ang hagdanan, ang nakabit na ng mga railing niya. So, matagal-tagal pa itong gawin. So i-update lang natin ito. So wala na tayong ibang iba-vlog ngayon, ito lang muna. Ilib-ilib lang mga guys. Ayan mga guys, ito nang nakabit dito sa ibaba. Yan, i-simento pa yan. Bubulihin pa yan. So i-simento pa rin. Trabahoin pa yan para pagkinis. Diyan kasi i- i- ikinabit para matibay yan. Yan ang na, ano na. So update lang tayo. Mayroong railing pa niyan, yung kakabit dyan sa ibabaw, yung didus na ano, stainless na tubo. So i-binder pa rin yan. Hanggang, hanggang dito pa ito mga guys. Hanggang dyan daw lang siguro. Or dyan, or dyan. Doon wala na. Ito ang paikot dito. Hanggang ito sa baba. Hanggang dyan ito. Dito. So, so yan ang mag-update dito sa paggawa ng ano, hagdanan patungong second floor. So update tayo dito naman tayo kay Patrick. Nagpipintura din sa may terrace, sa bungad, sa harapan. Guys, yan. So ito ang pinipinturahan ni ano, Patrick dito sa may terrace sa harapan, sa may main door. Dito na ito sa may harapan ng highway mga idol. So ayan, pinturahan na yan, parang Kulay ano, light yellow yan. Ang baga sa personal. Parang maliwanag ba. Yung mga ilaw, yan, yan, na yan nakabit. Pero ang apat wala pa yan. Yung may butas na yan. Puro pin light yan. Apat ito mga guys. Ayan. Hanggang dyan. Diyan cube light yan. Lalagyan natin ng cube light. So, itong update dito sa pag ano, pagpintura ni Patrick dito sa may ano, terrace, dito sa may balkon, sa may ano, bungad, sa may harapan ng ano, bahay. Sa may main door ito mga guys. Itong dingding, mga tiles yan. Hindi na <laughs> ipipinturahan kasi purong ano na yan, tiles. Pati sa ibaba, yung tiles yan. Yung iniba lang dito sa may dingding. Hang, hanggang dyan, puro tiles yan. Yan. Yan na lang pinakabit ko kaysa mag ano, magpintura, mag mag ano pa, magpakinis pa, magpintura. Tiles na lang kasi ang ano yan, maraming ano yan, nasobra sa pag-tiles doon sa mula dito sa first floor hanggang sa second floor, hanggang doon sa third floor. So ito na lang pinakabit ko, mas mga ma, ano naman, maliwanag at saka makintab. Yan na lang pinakabit ko. Ah, sayang naman eh. Pero may mga sobra pa niyan mga, mga guys, kasi pag natuklap dyan sa iba, ang mga tiles dito sa bahay, sa first floor, second floor, third floor, meron pang palit. Kasi kung wala kang reserba, natu, ma, kasi porcelain niya, ma, ano man yan, matutuklap katagalan ng panahon, may reserba, pwedeng mapalitan. So, kaya ito ang ano natin dito. Ito, eh, ba't ko lang ito? Patrick, hadi nga tutulo.
Ah.
Eh, ang pa-design, mga guys, yung tatlong design, iba yata ang ano yan, pintura, ibang color. Iwan ko kung anong color. Kasi, mga mag bumili ng pintura pa, kung ano, kung wala na, depende doon sa ano.
Has pinako na ito.
Haspi na lang, oh yeah, haspi daw mga guys. May na pa, panhaspi.
May napahig ba?
So, meron pang ano, panghaspi daw. At saka shoutout kay ano, nakilala natin vlogger, kabayan, kabayan natin, kay Catherine Adaw. Hapon, yung live niya. So, nag-comment ako sa kanya. At saka taga roon pala sa aming lugar sa Bandang Leyte. Pero nasa Northern Samar na yata. So, naka-Facebook siya, naka-live sa Facebook.
So nag-comment ako para, pero ang ano niya, ano, marunong na bata yun mga guys, at saka may tsura pa na ano, bata. So parang ano bang pinagtapusan ni ano, Catherine, basta malaki ya, oh, ano yata, mataas. So kasi marunong mag-English mga guys, mag-Tagalog, mag-Winaray, mag-Cebuano, so, lahat na mga guys. Matalinong bata na ito siguro. So shoutout sa iyo, Catherine Adaw. So nasa Northern Samar yata. So ang kanyang mga followers marami-rami kasi sa ano niya, Facebook, naka ano na siya, na monetize na. So marami na yatang follower, pero nag-follow ako sa kanya. Saka nagnunood sa kanya mga video sa Facebook. Iwan ko kung sa YouTube mayroon siya kasi kami, yung aming ito, YouTube naman ito. Sa Facebook mayroon pero hindi katulad nitong pangalan, Atintas Official Vlog, yung uh, Kuya Phil Vlog yata lang yun. Pero ang upload nun eh, iwan ko kung mga ilang ano lang, iwan ko mga ilang piraso lang kasi dito lang kami nag-ano sa YouTube. Kasi sa Facebook nahihirapan ang editor kung mag-ano, mag mag-upload at saka mag-edit kasi mahirap, mas may, mas mahirap-hirap sa Facebook kaysa sa ano YouTube mag-ano. Sa pagka, at saka ilang minuto lang uh, sa Facebook account, kung meron kang Facebook, doon ka mag-upload. So mabuti kung reel, madali lang, pero kung hindi reel kasi medyo matagal-tagal, mahirap mag-upload doon sa Facebook. Sa YouTube kasi kahit isang halos isang oras, madaling ma-upload, mag-edit. So kaya nakilala ko itong ano, si Catherine Adaw. Ang apelyido niya sa ano niya, sa nanay nasa gitna siguro. Hindi ko matandaan. Sige lang, isa-shoutout na lang natin pag nag ano na. Kumpleto ang kanyang ano, apelyido, pati ang kanyang nanay at saka tatay niya. So basta ano din Samar na yata, galing doon sa aming bayan bandang Leyte. So nakalipat na kasi ang tatay niya taga Leyte siguro, ang ang nanay niya, ang ina niya siguro baka taga Northern Samar. So pero baka nag-aral dito sa Tacloban siguro mga guys. O kung hindi doon sa Northern Samar, pero naman doon sa U E P, eh, University of Eastern Philippines.
So, ayan mga guys. Itong trabaho, si Patrick dito nakatutok, si ano, Purmanatan sa si Kyle nandun sa hagdanan, nag-welding, nagtatabas pa para sa hagdanan kasi ilang ano pa ito, ilang araw pa yata ito gagawin. So okay mga guys, ito lang muna ang ating update dito sa pag actually itong ano mga guys, itong terrace, itong nahuhuli paggawa kasi ilang taon ito, mag simula kami dito sa bahay November eight, two thousand twenty-one. Hanggang ngayon, ano na, August na, two thousand twenty-three na. Sige pa itong gawa. Update, update, maggawa. Kasi, pero hindi ito, medyo tinitigilan ito minsan, tapos binabalikan. Pero meron itong trabaho na halos isang taon straight. Malang araw-araw mga guys, na ako. Tapos pag sumunod na, magdadalawang taon, mga paano na lang, medyo tinitigil-tigilan kasi ang schedule. Meron silang ibang ginagawa. Hanggang ngayon, mag, bali two thousand twenty-three na, gali, mula sa two thousand twenty-one. So, binabalik-balikan na lang ito. Kasi yung budget, naghahanap muna, naghahanap buhay muna mga guys. Kasi hindi naman ito basta-basta makakaano ka kung wala kang pera na pa, yung sweldo lang at saka mga material. Napakamahal pa naman ngayon mga guys, yung material. Kung magpapabahay na medyo alanganin, so siguro baga mag-ipon-ipon or mag-isip muna. Kasi kung pabahay ka, kailangan tuloy-tuloy. Kasi yung mga tao, yung ya, sabi ko naman <laughs> kung minsan nagpabahay ka pa naman. Yun ang sinasabi ng mga tao mga guys. Pero kung wala ka din, no, no, ba, kahit anong salita nila. Kasi yung minsan yung mga tao na nagpagawa ng bahay, kailangan papagawa naman, kailangan tapusin mo. Pagawa ka, hindi mo tinatapos. Yan ang mga komento minsan. Yung mga dito nagtitigilan, sabi namin, ma, medyo makaano lang ng pundo, pera. So tuloy din namin yan kasi uh, magtatlong taon na ito mga guys. Sige update-update sa paggawa. Sige, sige trabaho mga guys. Tsaka naghahanap ng pundo. So, okay mga guys. So, thank you very much itong update dito sa paggawa ng ano, ng or pagpintura ni Patrick dito sa may terrace sa ibaba, sa may bandang harapan ng highway. So, okay mga guys, thank you very much sa pagsama sa ating update sa ating ano, pagpapagawa nito ng bahay ni ano, Agaron ni Busing mga guys.
So siyang nakaano dito, kung anong gagawin natin. Tayo, tayo nagbablog lang tayo dito. So, uh, saka yung mga kung anong bibilhin, so, tayong nag-ano, nag ano noon, kung anong saan bibilhin, kailan, or anong mga material. So, okay mga guys, meron pang bibilhin kasi doon sa may ano, sa may harapan. I-update natin mga guys. Isingit natin dito sa video. Labas tayo. So, hindi mo natin puputulin ang pagbablog. Yan, yung design na yan, kasi yung terrace dyan sa balkon na siya taas, second floor, parang nauulan na, siyempre hindi yan naka, naka-design lang. Bibilhan ko yan ng, ano to Patrick, yung papalitan? Ang, yung parang plastic ba, yung ano, mga guys, yung parang plastic na i, ibububong dyan, yung maliwanag, yung parang salaming, papalagyan ko dyan hanggang dito. Naka, ano, ipapa, ano natin hanggang dyan na hindi yan maulanan hanggang dito. Pero dyan lang sa may, ano yan, design na, ano, two by four na, ano, bakal dito sa may, doon wala, hindi na kasi, oh yun, na, nakabutas doon, baka palagyan ko rin yan. Mga dalawang bilhin natin. Para kung umulan man, hindi yan mababasa dyan. Lalagyan ko yan ng ano, ng parang bubong na ano, yung plastic, yung, ano ba't nga ito, Patrick? Nakangalimutan ko. Ha? Basta yan mga guys, yung parang plastic, yung kula, yung fiber. So lalagyan ko yan para hindi yan mabasa dyan. So parang yung hindi naman yan maapektuhan ng design, ganun pa rin yan. Yung mabububungan lang yan ng parang yung fiber. Yung parang salaming na ano, fiber ba? So itong update dito mga guys, yan ang ating parang mga bibilhin pa. Meron pang iba siguro. Ewan ko, basta meron pang, kasi kung may tinatrabaho mga guys, mayroong binibili talaga. Hindi sasabihin na magtatrabaho ka, wala nang bibilhin, finish na. Wala mga guys, mayroong bibili. Basta magtatrabaho pa, mayroong bibilhin. So yan ang ating design dyan. Lalagyan natin ng fiber yan, yung parang bubong hanggang dyan. Dito, papalawit natin ng kaunti hanggang ano lang, pantay dyan sa tiles na yan sa ibaba. Parang ulan, hindi patingting, hindi man pabasa dyan kung baga natural lang na ulan. Eh, walang hangin, pero kung may hangin na, lasorbo na mga guys, hindi na yun. Uh, basa rin <laughs> yan.
Pero hindi naman lahat ng ano, mga ulan nag-alasurbo, parang nag merong hangin. Pero hindi, mayroon namang mga natural na, na, ulan, na ulan lang. Yun, yan it, yan ang ano update dito, yan dito ang update mga guys. Itong update, itong update pala sa ating baga patuloy ng pagtrabaho. So itong tindahan pag nag-widening, so babaklasin yan tapos i-slab na lang. Kasi ang highway dito, magpo-four lanes kasi dito. Yung kung anong taon yun. Babaklasin, babaklasin yan, i ano lang yun, i, i i-slab na lang yun dyan sa may tindahan yung mga titira na tindahan na lang talaga, kahati na lang. Tapos dito na. Eh, itap, ano yan, dikit na sa bahay dito. Di, di tulad nito, nakalawit pa dito sa may highway. Harap ng highway mga guys, ganyan. Kasi ang tao, hindi mo ibili kung malayo sa highway. Kailangan halos nakadikit sa highway pagbaba. So ito, tapos naman itong pinturahan. Saka ito, yan na lang ang ano, mayroong mga finishing, touching mga guys, yung sa mga C R, yung ibang mga hose, mga uh, mga kaunting tatrabahuin, yun ang natitira. So okay mga guys, dito hanggang dito lang muna ang ating vlog. Mag-update pa rin tayo nito hanggang sa matapos yung hagdanan, saka dito sa may T I sa pagpintura, paglagay ng mga ilaw, saka mayroong ano, tube light, at saka yung pin light. Andyan naman, meron naman yung mga pag ano yan, kabit. So okay mga guys, thank you very much. At saka ano pala, shoutout, ulitin ko na ang ating nakilalang kaibigan natin na vlogger si sa Facebook, si Catherine Adaw. So shoutout sa iyo. So, mabait ang bata na ito, eh follow nyo pag nakita nyo ang video niya. So at saka ano ito mga guys, eh. Ewan ko kung meron na itong ano pamilya, pero yata baka dalaga ba yata, baka dalaga pa yata ang bata na ito. Kasi bata pa naman ito. Tapos na yata sa pag-aaral. Saka matalino, maganda pa. So, thank you very much. So, maraming salamat. At saka update natin ito kung kailan maano, mapipinis talaga. Mapupuli one hundred percent na nga ano, matapos, iba-vlog ko lahat, ililibot natin. So, at saka mag, kung anong ibang vlog, mag-ano tayo mag-update. Kahit ano lang vlog ito sa ating ano, YouTube. Kasi wala pa naman ito, wala, hindi pa naman tayo kilala tulad nila ano, Kuya Nards. Ito si ano, Catherine Ado. Medyo malaki ng kanyang, may sahod na yata nga sa Facebook. Kami wala. <laughs> Mga guys, ang gastos nito one hundred thousand, sobra ng dollar, tin, uh, halos magti ten dollars pa lang. So wala ito mga guys, hindi ito ano. Para masaya lang na mayroon tayong YouTube, mag-update kami, makita kung ano ating baga pinakabuhay, ating ano, pamilya. Yun lang nga amin. Parang masaya kami ng yung editor ko, nakaano naman siya, pinakasekretary sa Globe.
Kung saan tayo connected o partnership. So doon ang nakapokus siya, pero diretso editor mga guys. So okay mga idol. Thank you very much. Salamat.